Calls, Runway T V breaking walls. Madness roars, the signal burns. No escape, the wheel turns. Runway T V, the fire ignites. Screams of metal, endless fights. Twist the dial, unleash the pain. Runway T V, in your veins. Runway T V, the fire ignites. Screams of metal, endless fights. Twist the dial.
Yo! Good morning mga bok, and we're back. Runwhey T V once again, and today is Tuesday. At ayan, nakita natin medyo maulan na umaga at uh, dahil Tuesday ngayon, coding natin ngayon, kaya hindi po tayo uh, pass po tayo sa Lalamove day today. At uh, ayan, sakto, coding natin at masama ang panahon. Ayan na, uh, maulan. Kaya uh, kahapon dapat hindi na tayo babiyahe mga bok, kaso uh, nakakuha ko ng booking pa North Caloocan, double book, kaya pinatos na natin. <laughs> Kasi coding naman natin ngayon mga bok, kaya pinatos na natin. Tapos bonus pa, nakakuha pa ako ng booking pa uwi. Kaya ayun, okay na, solve na yung kahapon natin. Dapat imbis na two days tayong bakante, nakabiyahe pa rin tayo kahapon. Medyo ginabi na nga lang tayo kasi tanghali ko na nakuha yung, yung booking na dalawa, no. So today, ayan, maulan. Mag-ugasan ko sana si Dion. Kaya lang, maulan naman. So, hindi ko alam. So, update ko kayo maya-maya mga bok. Okay mga bok. We're back at uh, washing muna natin si Dion dahil umaraw na.
Sa kalsada ng buhay, Runwhey T V ang saksi. Lahat ng galawan, bawat hakbang walang basi. Sa kamara'y tumatak, kwento'y di mawari.
Tanggalin ang kanyang mga putik.
Bawat eksena ay astig, parang laging may pari. Runwhey T V, kami nasa ere. Kwento ng masa, sa mundo'y dinibe. Bawat anggulo, bawat ikot kita sa lente.
Natin.
Walang limitasyon, kami laging presente. Sa lens ng kamera, bawat galaw ay buhay.
Dobe tayo ni Dion ngayon dahil coding natin.
Mga storya ng kalye, walang halong kulay. Sa likod ng eksena, pawis at hirap. Runwhey T V, solid, sa'yo kami nakasikap. Tuloy-tuloy ang grind, kahit saan dalhin.
Basahin muna natin. Tapos may ano naman dito, shampoo.
Runway T V, walang ibang kahambing. Mga kwento ng bayan, kami ang nagbibigay tingin.
Shampoohan bago natin shampoohan.
Tama't mali, lahat kita sa aming piling.
Yan, yan. Ay, malaglag.
Sa araw at gabi, laging nasa aksyon. Bawat frame may kwento, bawat kwento may leksyon. Runway T V, tunay na revolusyon.
Yeah. Ah. Oo, tapos it's your turn.
Lahat ng tao'y bida, walang diskriminasyon.
Okay. Uh, uh, shoot na eh. Ball, shoot mo na yung ball, dali.
Runway T V, kami nasa ere. Kwento ng masa, sa mundo'y binibe. Bawat anggulo, bawat ikot kita sa lente.
Mga ano, shampoo.
Walang limitasyon, kami laging presente.
Sana may laman kaya itong shampoo.
Sa gitna ng dilim, ikaw ang liwanag. Sa bawat takbo, pangarap ang nilalakad. Hawak ang tapang, di kailanman bibitaw. Runway T V, ikaw ang gabay sa bawat galaw. Runway T V, sa'yo ko hihinga. Ikaw ang lakas sa bawat araw ko't gabi, sa bawat hakbang kasama kang totoo. Runway T V, ikaw ang mundo ko. Sa ulan man o araw, walang hinto.
Banlawan natin ulit.
Sa bawat daan, kasama ang pangako, mga kwento mo, tagos hanggang puso. Runway T V, ikaw ang sagot sa gulo. Runwhey T V, sa'yo ako hihinga. Ikaw ang lakas sa bawat araw ko't gabi, sa bawat hakbang, kasama kang totoo. Runwhey T V, ikaw ang mundo ko. Ang bawat video may hatid na saya, inspirasyon sa bawat taong nakakita, sa bawat comment, buhay ang saya. Runwhey T V, salamat sa kwentong dala. Runwhey T V, sa'yo ako hihinga. Ikaw ang lakas sa bawat araw ko't gabi, sa bawat hakbang, kasama kang totoo. Runwhey T V, ikaw ang mundo ko, ko.
Okay na mga bok, tapos na natin hugasan. Patuyuin naman natin.
Ang bawat video may hatid na saya, inspirasyon sa bawat taong nakakita. Sa bawat comment, buhay ang saya. Runwhey T V, salamat sa kwentong dala.
Yun, goods na si Dion mga bok. Hamalengke na tayo, let's go!
A few moments later.
Dito na tayo sa palengke mga bok. Bili tayong isda. one sixty.
Dalawa.
Ayan, tuna na lang binili natin.
Yung dalawa hindi. Okay na yun, kuya.
Mga halagang two hundred. So yun, mga bok. Ano, tuna. Tuna na bili natin, no. Gataan na lang natin.
Yan, bebe, yan. Ano ba yung Choco? Choco.
Ayan. Natin ng pechay. Gataan na lang natin tuna. Isda naman tayo. No. Nakaraan umuwi kami ng Bulacan, manok. Tapos kahapon nag-request naman si Jessa na sarsyadong manok din. So dalawang araw na manok na, kaya isda naman tayo. Okay, balik na tayo sa sasakyan mga bok. Let's go. Tayo sa tulay ng ano, Tulong Duwat.
The next day.
Okay mga bok, we're back and today is Wednesday at ayan, nakabiyahe na uli tayo, no? At ang biyahe natin for today is uh, alam nyo na, <laughs> saan tayo, Antipolo City. So double book tayo, Antipolo City. At uh, naihatid na natin yung ating mga ano, yung dalawang booking na nakuha natin papunta rito sa Antipolo. So kumain kami dito, dito kami nag-lunch sa ano, dito sa Lopez, yung kinakainan natin ng ano, lagi pag nandito tayo sa Antipolo. So last time, nandun tayo sa Boso-Boso, doon tayo kumain sa Bulaluhan. This time naman, uh, medyo malapit, bungad lang kami, kaya dito kami sa ito, sa Lopez kami kumain. Kasi et, dami na kain na. Ano, Popis. <laughs> Okay mga bok, at uh, naghihintay kami ngayon ng ano, tapos na kami kumain at naghihintay kami ngayon ng booking, babalik naman ng Manila. So hopefully makakuha kami. So update ko kayo mga bok. Let's go!
A few moments later.
Okay mga bok, at yan, mission accomplished na tayo for today. Ayan. Ayan, na-deliver na natin yung nakuha natin booking pa uwi, which is uh, mga bone marrow sila. Ayan, dineliver dito sa may tagpuan dito sa Valenzuela. Nakuha natin sa Antipolo, Rizal. Okay mga bok, it's, that's all for today's vlog and Runwhey T V once again. Lagi tayong mag-iingat. Till next vlog. Bye-bye. Peace out. Ayan mga bok, ah, dito na tayo sa ating parking lot ni Dion. Ayan. Nakaraos na naman ang isang araw ng biyahe ni Runwhey T V. Yeah.